Hi everyone! One of the questions na na-receive ko is from Mama Lu. Ang sabi niya, "Ma'am, pwede po magtanong, may house and lot po kami doon sa Calamba, Laguna na nasa subdivision po. Ibenta po sana namin, ma'am, kaso nawala po ang original na titulo namin at Xerox lang po yung natira. Ayaw po ng buyer at hindi namin maibigay yung original na titulo. Gusto namin kumuha ulit ng bagong titulo na original and paano po yung process, ma'am?" Hinahanap po talaga ng buyer ang original na titulo po at Xerox lang yung hawak namin. Nawawala po yung original na title. Okay. One of the requirements kapag nagpapalipat kayo ng pangalan sa isang titulo is the original owner's duplicate or yung copy na nasa may-ari. So if nawawala yung original na titulo, hindi yan malilipat unless kung makakapag-present kayo ulit ng bagong titulo na inisyu ng Registry of Deeds. So, ang tanong ni Mama Lu is, ano yung process? Personally, may experience na rin kami sa ganito with our own property. And meron din kaming mga clients na ganito yung mga naging problems. So, here are the steps na kailangan ninyong gawin para makakuha kayo ulit ng bagong owner's duplicate of title. Yung una-una ninyong gagawin is magpapagawa kayo ng affidavit of loss. So, yung affidavit of loss, once notarized na, dadalhin ninyo doon sa Registry of Deeds kung saan nasasakop yung property. So, ifa-file ninyo doon sa Registry of Deeds. May konting fee lang yan, pero hindi naman ganun kalaki. And then, after that, bibigyan kayo ng a couple of days para balikan at makakuha kayo ng certified copy na may annotation na. So, yung affidavit of loss na pinagawa ninyo is i-annotate yan doon sa copy ng titulo na nasa vault ng Registry of Deeds. Once na may annotation na or naka-annotate na yung affidavit of loss, pupunta na kayo doon sa abogado ninyo and magpapatulong na kayo na mag-file or magawa ng petition for reissuance of title. So, itong petition for reissuance of title is kailangan din itong i-file sa korte. And yung lawyer na din ninyo yung tutulong sa inyo how to do this. So, pwede naman kayo personally yung gumawa or kayo mismo yung mag-file and mag-appear sa court. But for me, it's best na guided kayo ng real estate lawyer ninyo. So, punta kayo doon sa lawyer na gagawa ng petition for reissuance of title. And then, ipa-file ninyo or ipa-file ng lawyer ninyo doon sa korte kung saan nasasakop din yung property. And then, after that, may hearing na mangyayari. Pwedeng one or two times kayong mag-appear sa court para i-justify or isalaysay kung ano man yung nangyari at bakit nawala yung title. So, after mag-gauge ng court na or after ma-prove na nawala talaga yung titulo ninyo, magbibigay na ngayon ng court decision na siya namang dadalhin ninyo doon sa Registry of Deeds and para ma-issuean kayo ng bagong titulo. So that's the gist kung paano kayo makakuha ng bagong owner's duplicate of title. So, hintay na lang kayo kung kailan. And when it comes kung gaano katagal yung issuance, based sa experience namin, tumatakbo siya ng at least 6 months yung hihintayin ninyo. So, yun lang, and I hope nakatulong ito kay Mama Lu and of course, dun sa ibang mga viewers natin na nawawala ng titulo at saka kung ano yung gagawin nila. Thank you so much and have a great day. Bye!